Sobrang init. Going kami ngayon sa Saluka. Siguro 10 taon, 10 taon hindi na ako nakabalik sa Saluka. Ngayon ulit. Napakainit. Kung hindi lang sa pagtulong sa pamilya, hindi sa hindi ako pupunta dito. Pero ngayon ganito kainit. Pero sanay naman ako sa init kasi nung nandun ako sa Abu Dhabi. Pero ibang init dito eh. Dati doon pa sa baba yung daanan. Ngayon nandito na sa mismo dadaanan ng mga motor. Oo. Andun na yung mga kasama ko. Pagdating doon, pawis na pawis na. Sana may signal dun. Pero ito yung nakakamiss nung maliit pa kami. Ginagawa namin sasama dito sa Saluka. Kasi sa Saluka, eh, dyan pinanganak lahat ng uncle ko kasama ng tatay ko. Kasi dati, yung Saluka ang una-unang tinirahan ng mga ninuno namin.
Huling-huli pa yung Bubual. Yun nga ang tinawag na Bubual kasi unang naka-discovery ng Bubual ay yung si Moro Adal. May nakita siyang spring or tubod sa Bisaya. Kasi sa amin na yung tubod kasi buwal ang tawag sa amin. Yun ang pinangalan sa Bubual kasi kinuha yung dating pangalan na Buwal. Yung spring og tubod na nakita ni Moro Adal, kahit gaano ka El Niño pa yung tumama, yung tubig parati andun pa rin. Hanggang ngayon ginagamit ng ilang purok sa Bubual. Naalala ko dati may mangga dito. Madadaanan din yung libingan ng kapatid ng nanay ko. Dadaanan ko rin ngayon. Pagod na ako.